Ano to, yung ginagamit sa microphone ni Presidente to pag halimbawa may mga meeting-meeting, pero marami yan eh, yung iba yung sira na.
Po ang sort of bedroom. Andito po mga audiovisual equipment. Alagang-alaga KB.
Ito na lang na-maintain na, oh, mga
Sound system kinakamit.
Ginagamit pa rin ba yan hanggang ngayon, Sir Dino?
sa mga medyo wala kasing tone control to yung unang labas eh. Hindi katulad to, mayroon mga tone control.
Oo.
Alin dito yung gamit ni Pangulong Duterte dati?
Ito mga yan. Saka yung mga, uso ngayon kasi mga conference mic na ngayon eh, di ba?
Opo.
Kaya ano, ito yung mga panahon ni Madam Gloria,
Parang prinrepresent nila yung mga gamit noon.
Puro analog, sir. Analog lahat.
conference, yan, yan.
So lahat pala ina-archive nyo.
Oo, yung mga
Ito yung mga
Question, sir, ah. Nung before po, paano niyo to sinistore lahat nung hindi pa naayos yung audio-visual room natin?
gamit pa to ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
iniipon-ipon namin yung mga dati na gamit ng Pangulo, halimbawa, Gloria,
Ayan. Ito mga makabago na yan.
yan.
Pang sound system.
Kailangan namin
Ayan.
Liza Araneta Marcos. So siya may pakana pala nito.
Ayan, ito yung mga lumang...
Nagawa ito ni First Lady Liza
kasi magulo pa dati yung mga ano namin eh.
Magulo.
Araneta.
Ito, naku, ay, maganda tong ano na to, Audio Technica headset na to, luman-luma na oh.
So ngayon sir, ano na, organized na po. So lahat ng hahanapin, makikita na kagad.
Ang ganda na itong headset na to, maganda ang quality nito nung...
Ngayon kasi mga conference mic na, ito na yung mga latest namin.
Oh, pero luman-luma na siya, hindi na siya
Nasa
Teleprompter dati.
ginagamit.
ito, yung boss na ito, nasa SDR yung bago namin.
Yung mga mic.
Marami na, nasa
Sino gumagamit yan, sir?
ayan, si President Bongbong. Dati, ito ang ginagamit dati ni Digong.
Yun yung pag may conference. Oo.
President Digong.
Ayan, yung mga gamit.
Oo. Marami ito, nasa taas, nasa SDR.
Pag nasa conference room sila, ayun po yun.
Oo.
Puro kumpleto dito ng mga gamit yan, pang sound system. Yan yung mga ginagamit nila pag may mga event.
Dati, mga CD pa, wala nang...
Hindi na uso mga CD.
Oh, ito yung dating kay Apo din. Dati, kay Apo, dati, di ba, manual pa yung ano,
Kay? Apo Lakay? Oo, manual. Opo, kay Apo Lakay.
So buhay pa pala.
oo, yung mga,
Oo, ito.
So isa diyan
Kinokolek nila.
oo.
so sa tagal-tagal na nawala ni Apo Bong, ni Apo Lakay,
Oo, inano namin yan, oo. Pati ito.
Tinatago nila.
na-restore talaga.
Ito, yan, ito ang dating original. Tapos, 36.
Ah, ilang taon ka na pala dito, sir? 36. Ah, naabutan mo lahat.
Oo. Katunayan, ito yung relo na nabigay sa akin ni Madam Imelda.
Ayun oh.
Wow.
Oh, ayan, yan.
Ano yung tawag yan, sir?
Relo. Ayan, ang mukha ni, ano.
Ah, kay oh, former president?
Pwede ba makita, sir?
Ayan, oo.
Pwede ba makita?
Pwede po ma-arbor.
Ganda.
Oo, ay, hindi.
Wow.
<laughs> Joke lang.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita natin na meron palang memorabiliang relo si
Oh, 36. <laughs>
36 years na si sir.
Ferdinand Edralin Marcos. Wow!
Tingin.
At pag-aari ito ni Kuya kay Jojo.
Ni Jojo, oo.
So vintage
Ni
Kuya Jojo.
na yan kay Jojo.
Tatay Jojo.
Sir, isa rin po kayo sa naghintay makabalik yung mga Marcos.
Oo, inantay ko talaga kasi magre-retiro na ako kung hindi siya dadating.
Sir, may tanong ako nun, sir.
<laughs>
Sir, may tanong ako nun, sir. Andito ka ba that time nung nangyari sa Malacañang yung sinugod sila ng
Oo, nung nandito ako yung ano, yung doon sa Kalayaan dati, doon siya huling nagsalita.
Sa Made in Malacañang.
Ako nag-abot ng microphone niya.
Ng sa dati hindi Kalayaan yung Maharlika Hall yun dati.
Ikaw yung may hawak nun, sir? Maharlika Hall. Sir, ano naaalala mo sa mga huling araw nun ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos that time bago niya lisanin yung Malacañang?
Eh, yung mga araw na yun, pinalabas na kami. Pinalabas na kami yung araw na yun dahil marami ng tao, baka hindi kami makalabas eh.
So that, paano kayo nakalabas na sobrang, di ba sinugod na yung Malacañang noon ng
Ay, ano
Hindi,
mga tao?
yan?
maaga pa lang, hindi, maaga pa lang, lumabas na kami.
<laughs> Hoy! Hoy! Hoy!
Maaga pa lang, lumabas na kami.
Salamat po.
Okay, let's go.
Okay.
History yun, ma'am.